Tapatang Vice President Sara Duterte at Senator Raffy Tulfo ang laman ng ilang mga survey para sa twenty twenty-eight presidential race. Yan ang pampagising na balita ni Marian Enriquez.
May tatlo pang commission survey na hindi nare-release ang Octa Research. Sa isang panayam, sinabi ni Octa Research founder and President Ranjit Rye, isa rito ang nakikitang match-up nina Vice President Sara Duterte at Senator Raffy Tulfo.
No, no survey that we
Ang dalawang opisyal umano ang napipisil ng mga sumagot sa survey na magtutunggali sa twenty twenty-eight presidential race. Nagpahapyaw ang Octa kung sino sa dalawa ang lamang.
In all the survey results, Senator Raffy Tulfo won, no? Uh, by a margin of something like uh, ten to fifteen points. No survey that we have come out with show that uh, in a one-on-one situation, did Sara Duterte uh, win over Senator uh, Tulfo.
Ganito ang sitwasyon kung dalawa lang silang magtatapat, bagay na hindi pa nangyayari sa Pilipinas simula post-martial law. Karaniwan kasing higit sa dalawa ang tumatakbo sa pagkapangulo tuwing eleksyon sa Pilipinas, kaya posibleng mabago pa ang mga susunod na survey result.
In a, a three or four-way contest, these numbers will change. And it's likely going to favor V P Sara or the candidate with a bailiwick. The Tulfo brand is uh, becoming more and more popular. But it's, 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 it's vulnerable in the sense that they don't have a baluarte.
Pero mismong si Senator Tulfo na ang kumontra sa ideyang ihanay siya sa mga tatakbo sa pagkapangulo sa twenty twenty-eight national elections.
I'd like to make a statement. This will be the first and last statement that I will make pertaining to this matter that I'm going to tell you. Una sa lahat, ako po'y nagpapasalamat sa tiwala na ipinapakita sa akin ng taong bayan. I'm very grateful from the bottom of my heart. Seriously, thank you so very much. On the other hand, request ko lang po sana sa mga survey company, huwag niyo na po isama ang pangalan ko, please lang. Nakikiusap po ako.
Nagdudulot lang daw ng negatibong epekto ang mga lumalabas na survey results.
Kasi pag sinasama niyo ako, dito ngayon nagkakaproblema, nagkakagulo ang marami. Supporters ko, supporters ng iba dyan, nag-aaway-away.
Malayo pa raw ang twenty twenty-eight at mas dapat pag-usapan ang pagsuporta sa kasalukuyang administrasyon. Ayon naman kay Octa Research Chief Data Scientist Guido David, karapatan ng senador na ipatanggal ang kanyang pangalan sa mga survey, pero hindi ito ganon kadali, lalo kung kinomisyon ang survey. Nagbabalita mula sa Frontline, Marian Enriquez, News five.